Lobo. Nagmamadali nga ako eh. Hindi ko na videohan eh. Pupuntahan ko lang at may nakasabit. Bumagsak eh. Nakasulat dito. Pakainit mga kabukid ng tubig sa palayan. Oh, oh daming tilapia. Ang lalaki. Gapalad. Ano, tirik na tirik ang araw. Mag... Yan mga kabukid. Napakalalim ng putik. Nahirapan din yung makina eh, pati yung driver. Papakita ko muna sa inyo bago ko basahin. Wait, kita ba? Yeah. Po, nag-iisa. Sila po ang tumutulong sa akin. Kain. Sila po ang aking inspirasyon. Wow, ganda naman ang sinulat ng ano na ito. Si Kabukid. Magbubukid, mag-arado. Ibababa ko na. Parang grabaw. Daming kulo. Yan, ang gandang tanghali mga kabukid at ano yun, may lubo. Akong ano, lobo na bumagsak sa palayan. Nagmamadali nga ako eh. Hindi ko na videohan eh. Alam kung ano yung nakasabit dun. Oh, yun. Ano yun? Ibon. Yun yung kulay pulang lobo mga kabukid. Hindi ko. Pupuntahan ko lang at may nakasabit. Parang picture o ano. Yung kulay pulang ng lobo. Ito yung mamakinahin namin mga kabukid. Yan. May nakasabit. Hindi ko alam kung picture o ano yung nakasabit doon sa lobong kulay pula. Bumagsak eh. Ayan, gusto galing yan. Ano nakasulat dito? Nabasa. At eh, bibilad ko lang ng konti mga kabukid yung papel at nabasa. May nakasulat sa papel. At yan mga kabukid, ah, ito nga pala yung lubong ano, pinuntahan natin. Doon tayo galing sa kalsada eh. Tapos ito nga nakita kong bumagsak siya na may labit na ano, papel. At uh, hindi ko pa mabuklat yung papel at basa. Pag ito tanang binuklat ko mga kabukid ay mapipilas. Kaya papatuyuin ko muna dito sa sa tabi bido. Oh. Papatayin ko muna sa tabi dito. Ibibilad ko muna. Ito nga pala mga kabukid yung aming mamakinahin ngayon. At yung minakina namin kahapon, mga kabukid yan. Hindi yan yan. Yung apat na baitang. Yan yung natapos namin kahapon. At ngayon naman ito yung isang naiwan ay aming mamakinahin. Napaka yung palayan dito, yung palayan sa sapa. Oh! Tama lang! Halimbawa, gusto niyang magbantay at maglibang-libang, binabantay na yung binubukid niya. Yan, pupunta ka lang dito, pwede ka mamangwit, mamingwit dito mga kabukid. Sobrang init po. Napakainit mga kabukid ng tubig sa palayan. Ito yung sapa dito. Oh, oh, daming tilapia. Ang lalaki. Ganda mamiwas dito. Hindi lang kita sa camera, ang lalaki ng mga tilapia. Gapalad.
Pakita ko sa inyo. Pumunta ka lang dito. Lagay ka ng bingwit. O yung biwas. Ang tubig, naglalabo. Ayun, naglabo din yun. Oh. Yung mga itik ko. Takbong-takbo. Ah, ganda pala dito mamingwit. Mga minsan mga kabukid, dadayuhin ko dito mamingwit. Ang lalaki ng isda, ang tilapia. Lalo na dyan mga kabukid, oh. Yung dyan sa loob na yan. Ito, isang pulaan dyan. Diyan, maganda din mamingwit diyan. Diyan na ninira yung mga tilapia, yung mga isda. Hindi pa namin mamamakin at walang tubig. Kami nangunguha ng tulya at saka paros. Lagi ako namimingwit dito, namimiwas lagi ako ng isda. Mga kasama ko mga pisang ko. Papandirin na namin yung makina at amin ang umpisahan yung makina nito. At sobrang init. Ang oras ngayon ay ano, tirik na tirik ang araw. Magte twelve thirty pala mga kabukid. Umalis kami doon ay ano, alas dose twenty. Oo, mga ganun, twelve thirty na siguro. Okay na mga kabukid. Mga kabukid. Ah. Napakalalim ng putik, nahirapan ng makina. Nahirap din ako. Saan? Tayo. Malalim nga eh. Malalim. Nahirapan din mga kabukid ng makina. Oh. Ramdam na ramdam ko. Sa lalim naman ng putik. Pati nga ako, nahirapan din eh. Mag, mag uh, maneho, mag-drive. Napakalalim. Yan, mga kabukid. Napakalalim ng putik. Nahirapan din yung makina eh, pati yung driver. Nahirapan din ako pag uh, drive ng makina eh. At ito na nga mga papel. Ating bubuklatin kung ano yung nakasulat. Sana ano dito talaga nung ano, nagsulat na ito. Matatanggalan ko lang ng tape. Papakita ko muna sa inyo bago ko basahin. Wait, kita ba? Yeah.
Ayan. Ating babasahin mga, ang inspirasyon ko po ay ang aking pamilya. Sila po ang nagpapaalala na hindi ako nag-iisa. At sila po ang aking kakampi sa lahat. At sila po ang tumutulong sa akin kapag nahihirapan ako sa aking assignment. Sila po ang dahilan kaya nag-aaral kami. Nagsusumikap sila para sa amin. Nagpapasalamat kami sa kanila. Kaya nakakapag-aral, nakakakain ng masarap na pagkain. Sila po ang aking inspirasyon. Wow, ganda naman ang sinulat ng ano na ito. Kung sino man yung estudyante nagsulat nito, sana mapanood mo ito. At yan, ako nakapulot, si, ka, si Kabukid. Magbubukid, mag-arado, at uh, magmamakina, magko-construction. Yan lang mga kabukid, at sana ay mapanood nung sumulat nito na napulot ko yung kanyang liham o yung kanyang inspiration para sa pamilya niya. Yan lang mga kabukid, mamaya na uli. I-ready ko na itong kahoy at uh, matatapos na kami dun eh. Uh, para gagamitin na lang namin mamaya. Ibababa ko na. Okay. Yan mga kabukid, ganito lang kapag ano, pag maglilinaw ka. Mga kabukid, mahirap ang makina. Sobrang lalim ng putik. Tapos na namin. Yan, nagsilutangan ng mga ulo, marami. Parang graba mga kabukid. Daming kuhol. Lalo na mamaya yan pagka ano, medyo, medyo ano na yung lupa. Naiga-iga ng konti, lalabas lalo na lahat yung mga kuhol. Ay, bukid oh. Yung mga nakalpot na yan, mga kuhol yan. Lalo na dito, napakarami. Parang graba oh. Daming kuhol oh. Yan nga pala mga kabukid, tapos na kami. Nakapagod. Pero okay lang. Hanap buhay ito eh. Kaya nga kabukid eh, magbubukid tayo eh. Kung sino ka man na sumulat na ito, iingatan ko ito at napulot ko eh. Yung lobo, lumiit na yung lobo, hindi na ito lilipad. At di na talaga makakalipad, dadalhin ko ito sa bahay namin. Inspirasyon para sa pamilya. Mga kabukid, yun lamang at salamat. Tapos na kami mag makina. Pauwi na ako.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.